Isang viral video ng basketball player na si Kobe Paras at aktres na si Kyline Alcantara ang nagpakilig sa social media. Sa nasabing video, makikitang nakaupo si Kyline sa kandangga ni Kobe habang kinakantahan siya nito. Ang kantang, Hinahanap-Hanap Kita, na orihinal na pinasikat ng River Maya ang inawit ni Kobe, na lalo pang nagpalalim ng kilig ng mga netizens. Sa kalagitnaan ng kanta, biglang binigyan ni Kobe ng halik sa balikat si Kyline, na ikinagulat at ikinakilig ng marami. Ang video na ito ay unang ibinahagi sa TikTok ng user na si Atriana Lorraine Zero. At mabilis itong nag-viral sa iba't ibang social media platforms. Maraming netizens ang nagpaabot ng kanilang reaksyon sa sweetness ng dalawa, at tila hindi mapigilan ng karamihan ang magpahayag ng kanilang kilig. Si Kobe Paras ay anak ng batikang aktor at dating P B A player na si Benjie Paras at kapatid ng aktor na si Andre Paras. Si Kobe ay kilala bilang isang talentadong basketball player na naglaro sa iba't ibang liga. Samantala, si Kyline Alcantara naman ay isa sa mga rising stars ng Philippine showbiz. Nagsimula siya bilang child actress at nakilala sa kanyang mga pagganap sa mga teleserye tulad ng Annalisa at Kambal, Karibal. Bago pa man lumabas ang sweet moments ni na Kobe at Kyline, naging mainit na usapan ang hiwalayan ni Kyline at ng kanyang dating love team partner na si Mavy Legaspi, anak ng mga kilalang artista na sina Carmina Villarroel at Zoren Legaspi. Nagkaroon ng mga espekulasyon at haka-haka ang mga netizens tungkol sa rason ng kanilang hiwalayan, ngunit nanatiling pribado ang mga detalye tungkol dito. Ayon sa ilang ulat, nagkaroon umano ng hindi pagkakaunawaan ang dalawa na nagresulta sa kanilang paglayo sa isa't isa. Gayunpaman, nanatili silang magkaibigan at patuloy na nagtutulungan sa kanilang mga karera. Narito ang ilan sa mga komento mula sa mga netizens patungkol sa viral video ni na Kobe at Kyline. Sana all may Kobe na mag-aalay ng kanta at bigla na lang hahalik sa balikat. Grabe yung kilig ko. Bagay na bagay sila. Ang saya lang panoorin na ganito ka-sweet si Kobe kay Kyline. Huwo, mukhang legit na to ah, parang hindi na lang sila sa camera sweet. Kyline is one lucky girl. Nakakakilig naman ang ganitong moments. Sana all talaga. Mas lalong lumalalim yung pagkakahanap-hanap sa kanila ng mga fans. Sobrang sweet ng moment na yan. Hindi ito ang unang pagkakataon na nag-viral ang photos at videos ni na Kobe at Kyline.
Noong nakaraan, isang video rin ng dalawa habang papasok sa kanilang sasakyan ang kumalat online, na nagdulot ng parehong kilig vibes sa kanilang mga fans. Abangan pa ang mga susunod na kabanata ng love story ni na Kobe at Kyline.